Annabelle Rama, gigil sa galit ng pagsabihang kontrabida sa relasyon ni Sarah at ni Richard. Devil Woman, si Sarah nga ba ang tinutukoy? Tila sagad-sagad ngayon ang galit at inis ng talent manager at mami ni Richard Gutierrez sa mga nagsasabing kontrabida umano siya sa mga relasyon ng kanyang mga anak, partikular na kay Sarah Lahbati at kay Richard. Tuluyan na ngang binasag ni Annabelle Rama ang kanyang pananahimik tungkol sa napababalitang paghihiwalay ng kanyang anak na si Richard Gutierrez at asawa nitong si Sarah Lahbati. Ibinuhos niya ang kanyang saloobin sa pamamagitan ng isang kontrobersyal na Facebook post noong Biyernes ng gabi, December 8, 2023. Naging mahinahon pa si Annabelle Rama sa kanyang naging interview with ABS-CBN News, ngunit tuluyan nang kumawala ang bugso ng kanyang damdamin na tiyak na pag-uusapan at pagpipiestahan na naman sa social media dahil sa kanyang naging post. Base sa kanyang naging pahayag, sinabi niyang ayaw niyang maghiwalay sina Richard at Sarah, ngunit nagulat na lamang daw siya nang biglaang umuwi ng Pilipinas ang mga magulang ni Sarah Lahbati. Doon na umano nagsimula ang isang malaking gulo sa pagsasama ni Sarah at ni Richard. Gigil na gigil man daw siyang magsalita, ngunit pinipigilan siya ng kanyang abogado. Birada nga niya sa kanyang mga sinabi, "Mga chismosang marites, tigilan niyo na ang gumawa ng maling kwento. Lahat ng lumalabas sa social media is all fake news. Huwag niyo nang dagdagan ang mga maling balita. Malalaman niyo rin ang katotohanan in due time. Baka masyak kayo at hindi na ako ang lalabas na kontrabida. Mali ang bintang nyo sa akin. Sino ba ang may gustong maghiwalay sila? Ako ba? Or ang mag-iina? Huwag niyong idiin sa akin ang nangyayari ngayon. Ako ang walang alam sa nangyayari. Ang bilis. Nagulat na lang ako biglang dumating ang nanay at tatay galing ibang bansa. Doon na nag-umpisa ang malaking gulo. Huwag niyo ibagsak sa akin ang sisi. Kung hindi ako ang pinagbawalan ng lawyer na magsalita, mag-e-enjoy sana kayo buong mundo sa sasabihin kong kwento. Gigil na gigil na akong isiwalat ang katotohanan sa pangyayari, pero wala akong magawa. Abangan ang mga susunod na kabanata. Basta ako, ayaw ko silang maghiwalay dahil mahal ko ang mga apo ko." Kasunod nito ay napapost pa si Annabelle Rama tungkol sa isang movie na Devil Woman at nakalagay sa kanyang huling mga post, "Hulaan nyo kung sino ang tinutukoy kong babae na Devil Woman."